Happy birthday, Bossing Emil! Happy birthday, Bossing Emil!
Maligayang!
Birthday, Bossing Emil!
Maligayang!
Happy birthday, Bossing Emil!
Maligayang.
Birthday po si Emil ng happy birthday.
Ano pa? Ano pa wish mo?
Ang wish ko ya, sana ma- humaba pa ang buhay niya at malakas ang kanyang kalusugan. Yun lang.
Happy birthday, Emil! Sana marami pang birthday ang dumating sa iyo. Happy birthday po!
Happy birthday! One, two, three, go. Happy birthday!
Tito Emil!
Bossing Emil.
Happy birthday, Bossing Emil!
Yay! Tagay na, tagay na, sige, tagay na.
Happy birthday, Bossing Emil! Happy birthday, Bossing Emil!
Maligayang!
Birthday, Bossing Emil!
Maligayang!
Maligayang.
Happy birthday, Bossing Emil!
Maligayang! Happy birthday, Emil!
Happy birthday, Bossing.
One, three,
Sana bigyan ka pa ng maraming kaarawan.
Happy birthday, Bossing Emil!
Talagang may extra.
One, three, four, five, six, seven, eight. Happy birthday, Bossing Emil!
Yeah, galing, galing. Happy birthday, Bossing Emil.
Oh, tatay, ikaw, ano masasabi mo kay kuya? Tatay, sabi mo, batiin mo si kuya.
Ha?
Batiin mo.
Happy
Sabi, oh, happy birthday.
Happy birthday, Emil!
Yan. O, kayo mag-asawa.
Happy birthday to you!
Happy birthday, Kuya Emil.
Happy birthday, Kuya! More birthday and God bless.
Sana malasing mo kami.
Ah, mabuhay ka hanggat gusto mo.
Tumagay ka hanggang gusto mo.
At malasing ka hanggat gusto mo.
Emil!
Happy birthday, Bossing Emil!
Ito naman yung matandang version ng malo.
Happy birthday, Kuya Emil!
Uh, God bless eh, at sana marami pang birthday ang dumating sa iyo.
Three, go. Happy birthday to you.
Birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, Bossing.
Busing ano?
Bush, happy day, Bossing Emil.
Yay! Yan kuya, happy birthday. Happy, happy birthday Kuya Emil. Ang wish ko sa'yo, sana ay bigyan pa ikaw ni Lord ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan. Alam ko ikay malusog na, pero syempre, uh, ang mahalaga ay kay healthy, hindi magkasakit. Ilayo ka ni Lord sa ano ah, sa anumang uh, karamdaman, at kayo ay uh, mabuhay ng matagal ni Ate Nelsie para makita ninyo ang inyong mga anak hanggang kayo ay magkaapo. At maraming maraming salamat sa inyong mag-asawa. God bless and more blessing. Bye-bye!
Bye-bye.
Happiest birthday, Bossing Emil! Nawa ay pagkalooban ka pa ng Panginoon ng mahabang buhay, malusog na pangangatawan at ilayo ka sa anumang karamdaman or kapahamakan. At sana ay patuloy pa kayong i-bless ni Lord. Yan. At enjoy your day and shot puno!
Emil, happy birthday! Sana humaba pa ngayon yung buhay at ang iyong kalusugan, ingatan mo. <laughs> Tapos na.
Go.
Happy, happy birthday, Bossing Emil. We pray na mas palmalas lalo ka pang palakasin at more blessings sa inyo at sa inyong pamilya ni Ate Nels.
Yes, happy birthday! Oh, baby, pakita mo si baby. Sabihin mo, pa mahaba, happy birthday, Ninong! Happy birthday, Ninong! <laughs> Happy birthday!
Happy birthday to you.
Day to you!
So yun, binabati po namin ng maligayang kaarawan si Bossing. Yun.
Happy birthday, Bossing!
Happy birthday po, Bossing! Yan, thank you po.
Enjoy your day!
Yan.
Love you!
Yan, sana, um, sana marami pa pang birthday na dumating sa inyo.
Yun.
Thank you, thank you po.
Yun.
Thank you po.
God bless po.
Yan na, uh, binabati ko ng happy happy birthday si Kuya Emil. Yan na, uh, Bossing, maraming salamat sa pagtanggap nyo sa Team Kabeli dyan sa Infanta, Quezon. Uh, thank you. Happy birthday, Kuya Emil. Bossing, ikaw na. Happy birthday.
Yes, isang magandang magandang gabi po. Sorry, narito ako sa event. But then, of course, hindi natin pwedeng makalimutan ang kaarawan ni Kuya Emil, ang nag-iisang bossing ng Team Hitik and Team Pakatan. Napaka-bless namin, lalo higit na Ate Nels at ng uh, uh, kanyang mga anak, ng inyong mga anak, sina Milot, Edro, and Kim, sapagkat napakabuti ng uh, kanilang papa at ng asawa ni Ate Nels.
At pinagpala rin kami, nagkaroon kami ng uh, bayaw, of course, uh, na sobrang uh, bait. Lingid po sa inyo kaalaman, simula't simula, kahit di pa po sila nagbablog, si Kuya Emil po, napaka-suportado po, napaka-mabait, napaka-mapagmahal. Every time na mayroon po sila sa kanila, hindi po yan nakakalimot magbigay kay nanay, sa aming mga magkakapatid. Every time na kami may birthday, isang hingi ko lang ng alak. Talagang kailanman hindi po yan nagdamot. Kaya patuloy po ang pagbuhos ng biyaya sa kanya at sa kanilang family. Dalangin ko sa iyo at wish ko, sana ay patuloy kang ingatan ni God. Sana ay uh, huwag kang dapuan ng anumang karamdaman. Si Kuya Emil, kahit po yan ay uh, mataba, yan po naman ay talaga namang napaka-sipag uh, at laging pinagpapawisan. Pero siyempre, konting ingat din sa mga pagkain at higit ng mga matataba. Maraming maraming salamat and I love you.
So yun na nga guys, bigla kong naalala na kailangan ko pala mag-send ng video greetings for Kuya Bossing Emil as requested by Ma'am Grace. First of all, thank you Ma'am Grace for this initiative. Uh, kaya ito, kahit kagigising ko lang po at talagang wala pang hilamos at bedroom voice pa, syempre hindi natin palalampasin ang pagkakataon na ito upang makabati kay Kuya Bossing Emil on his birthday. Happy, happy birthday po sa bossing ng Team Hitik. Thank you po Kuya for loving my Ate Nels and for being a good father to Melot, Kim, and Edro. At ipagpatuloy mo lang po ang iyong pagiging mabuting tao na hinahangaan ng marami. At ang wish ko po para sa iyo, syempre good health, long life, more blessings, at sana ituloy-tuloy po na matupad ang iyong mga pangarap para sa iyong pamilya. Nandito lang po kami, ang Team Hitik, ang buong pamilya na nakasuporta po palagi sa inyo. Um, yun po, at enjoy your day. Mamaya po magkikita-kita tayo. Happy, happy birthday, Kuya. Wish you all the best.
Happy birthday, Tito Emil! I hope you have a great day today.
And the year ahead is full of many blessings. Happy birthday!
Happy birthday!
One, two, three, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yan. So ngayon naman ay tayo magbe-birthday message. Maikli lang. So ako muna, Bossing Emil, happy birthday. Salamat sa patuloy na pagmamahal sa ating pamilya. At salamat, Bossing, dahil kapag ka mayroong kaarawan o may event ay lagi ka nagbibigay ng lambanog. So yun, happy birthday. Ikaw, mahal.
Happy birthday po, Tito Emil. Katulad po ng sinabi po ni Tito Ayat, thank you po sa patuloy pong pagmamahal sa amin lahat. At I wish you long life, good health, and more blessings to come.
Ah, ikaw, Pa Eric.
Bossing. Bossing ng pamilya, bossing ng tahanan, at natin talaga yung sipag at para sa
Kanyang mga anak, sa kanyang asawa at sa amin din. Kaya kami patuloy papasalamat at patuloy kang bigyan ng magandang kalusugan at more birthday, more tagay.
Ikaw, Ate T M, birthday greeting.
<laughs>
Happy birthday po, Tito Emil. I wish you long life, good health, and more birthdays to come. God bless po.
Yeah. Ikaw po, Tatay.
Si Tatay.
Happy birthday, Emil. Ah, ilang taon ka na ba? Ilang taon na si Emil? Ako yan. Happy birthday. Alam, ah, alam mo, malapit na rin ang birthday ko. Kaya, happy birthday na.
February si Tatay.
February. Ikaw po, Nanay.
Happy birthday, Emil. Sana'y patuloy kayong bigyan ng blessing at patuloy na mamahagi sa kapwa. Salamat sa inyong mag-asawa na lagi na nariyan kayo. Salamat. Happy birthday.
Yeah, yay!
Sa'yo ang pulutan, sa'yo ang inuman.
Happy, ay, come on, happy. Sabihin mo muna eh, happy birthday, Tito Emil. Go, one, two, three, go.
Dali.
Happy birthday. Sabihin mo, happy birthday,
Mm.
Happy birthday,
Tito Emil.
Tito Emil.
Yan.
Happy birthday, Bossing! Wishing you a wonderful year ahead. Best of health, masaganang ani sa twenty twenty-three at katuparan ng iyong lahat ng plano. Enjoy! Bye! Happy birthday!
Hello, Bossing! Happy, happy birthday! Enjoy ka sa kaarawan mo. At syempre, pagkatapos ng kasayahan, tagay na yan. O sige, maraming, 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 marami pang taon. Sige, enjoy!
Happy birthday. Hope you enjoy your day. From Florida, U S A.
Greetings from Florida, U S A.
Florida, U S A.
Happy birthday, Bossing! More blessings, more birthdays to come!
Happy birthday, Bossing! God bless!
Okay, guys, uh, we would like to uh, greet someone a happy birthday. Uh, we would like to say happy birthday to Bossing Emil.
Yan. Happy, birthday, po kay Bossing Emil.
Happy birthday po.
Yan. Happy, happy birthday po. Sana bigyan pa po kayo ng ama na maraming, maraming birthday. At enjoy po kayo sa inyong kaarawan.
Happy birthday po.
God bless po. Ingat po ang Team Hitik.
Ayan, gusto lang naming batiin ng happy, happy birthday si Bossing Emil!
Happy, happy birthday po, Bossing!
Ayan, uh, wish namin sa inyo, sana humaba pa ang inyong buhay at pagpalain kayo sa araw-araw ng inyong pagbablog. Uh, sana lumago pa ang inyong YouTube channel. Thank you so much po. God bless!
God bless po.
God bless po.
Regards po kay Ate Nels, kay Milot, kay Dudotski at sa Team Hitik.
Yay!
Ingat po!
Bye-bye!
Salamat, Ma'am Grace, at naisip nyo kaming isali dito sa video greeting para kay Bossing. Uh, si Bossing ang uh, secret ingredient ng success ni Melot at ni Ate Nel sa YouTube. Uh, mahirap pantayan ang uh, sipag <laughs> ni Bossing. Kung magkagyera man, siya ang gusto kong kasama at sigurado lagi pa rin may pagkain sa mesa. So, Bossing, on your birthday, I wish that the Almighty grant you a long, happy, and healthy life. Happy birthday. Toast to you again.
Happy birthday, Bossing!
Happy, happy birthday po, Papa. Ang wish ko po sa iyo ay sana po'y marami pa pong birthdays ang dumating po sa iyo at good health. And gusto ko pong magpasalamat sa iyo dahil lagi ka pong nandyan para po samahan po ako sa aking pagbablog. Kahit po napakarami mo nang ginagawa ay sinasamahan mo pa rin po ako. Kahit pagod ka na po sa palayanan, sa sasahan, ay nagagawa mo pa rin po akong samahan sa ilog, sa pamimiwas po natin, sa mga panguhuli ng talangka, hipon, tsaka po sa pagluluto po natin. Ayan, thank you po Papa dahil lagi mo po kaming sinasamahan, ako at tsaka po si Mama sa amin pong pagbablog. Thank you rin po dahil lagi mo pong inaalagaan si Silver, kahit Silver po ay maulit. And happy happy birthday po ulit, Papa. Mahal na mahal ka po namin.